Hey, what's up guys? You know, lalabas lang natin. Time check, alas otso y media ng gabi. Itong pinaka late na nalabas ko dyan sa mall. Mula nung uh, umalis si Albert. Lumalabas ako ng mas maaga. Mas safe. Ngayon ay medyo late na. Ngayon ay Sabado. Tingnan natin. Let's go home. Yun guys. Tignan nyo naman. Wala lang katao-tao dito sa kalye. Ngayon ay Sabado. otso y media. Ito yung istasyon ng bus. Pagka weekdays, daming tao dito. Ngayon wala na. Yun guys. Ayan o. Pag ganitong time, lakanin na talaga. May mga lalakad ng mga lasing. Yan. You know, wala talagang tao, walang sasakyan, konting-konti lang. I mean, konti lang ang tao. Lalakad. Mga sasakyan nakapark, wala na. Mga tindahan, close na guys. Napakaaga pa ha. Sabado ngayon, time check. eight forty ng gabi. Yan, wala na. Ngayon ay Sabado. Dami ng tindahan close. Napakaagang mag-close ng mga ano dito. Yan. Lapit na tayo guys. Let's go. Dito may mga mangilan-ngilan pang tao guys. Dito. May mga nag-aantay pa ng bus dyan sa kabila. Yan. Alert lang tayo. Alert level number two. Ayan. Let's go. Yun guys, ikutan natin yung nakita natin kaninang uh, stands. Dito matao dito. Let's go. Yun guys, dito napakadaming sasakyan. Walang madami ding tao dito. Yan. Natin, may concert yata dito eh. Let's go. Ikot tayo guys. Ayan. Yan guys, dito mas madami ng tao. Ayan o. Punong-puno yung mga bar dito. Ayan. Buhay na buhay ang zona na to. Yan dyan sa ano yung nakita natin kanina umaga, may nag uh, live band. Live band. Tingnan natin guys, let's go. Ito yung live band guys. Ah.
Vaya, qué tal sabroso, lo estaba gozando con nosotros.
No me claves, no me duele, no me hace mal. Las luces del amor, ¿dónde estaba? Que no me olvides, me dejes los desafíos.